Bueno, talagang gusto ninyo makatikim ng mga makarinig ng mga maanghang na salita, ha? Eto, paring Martin, ha?
Gusto?
Isang gwardiya ang patay matapos mabaril ang dalawang magnanakaw na pumasok sa isang condo unit sa Parañaque.
Oh, sige.
Kahapon natin na report ito, si Hensel Killing.
Kahapon, oo.
Pasado alas onse po ng gabi nang respondehan ng mga otoridad yung Unit four oh three ng Kassel Residences. Pero nahirapan ng mga polis na hulihin ang mga kawatan matapos manlaban ng mga ito. Bigla na lamang sumiklab ang apoy mula sa naturang unit. Isang residente mula sa ikalimang palapag ang binawian din ng buhay dahil sa suffocation.
Diyos ko po.
Tuluyan na rin nakatakas sa mga sospek.
Sus. Sa
At para linawin pong isyong ito, makakausap natin sa telepono si Senior Superintendent Ariel Andrade, hepe ng Parañaque Police. Magandang umaga po, Colonel Andrade.
Yes, sir, magandang umaga po.
Live po tayo sa T V five, sir, dito sa Aksyon sa Umaga. Sir, tanong natin, sabi po sa report kahapon na paligiran ng mga pulis yung condo unit, nandoon sa loob ang mga suspect.
Opo.
Anyari?
Opo, ah, naka, ano na po talaga, naka-deploy na yung ano. Kaya lang po nagkaroon nga po, nag-set na sila ng fire.
Okay. Oho.
At yung po yung, kaya po biglang nag, ah, nagkaroon ng sunog doon sa condo na four oh three.
Oo. Oo.
At yun po ang ah, naging dahilan upang ah, medyo mag, ah, seek po ng shelter yung ating mga SWAT team dahil po sa kapal ng usok na dinulot nung ah, pagsu- pagsunog po ng condo.
Oo. Okay. Hindi po nila naisip na yung uh, sunog ay sinadya para maging decoy ng mga kawatan, sir. Ah, parang napanood ko na yan, sir, sa P S P, sa mga laro na ganun. Pag tumatakas yung mga sa, sa, ilang, sa Hollywood.
Hollywood. Hollywood.
Parang ganun po.
Opo, at pag tumatakas, hindi ba naisip ng mga magigiting nating SWAT, sir, na bantayan pati yung fire exit, hindi nila naisip?
Ganun. Hindi po. Opo, na meron po tayo talagang tao doon, subalit yung pong uh, nakaabang po talaga sila, pero po yung ah, yung usok sa lakas ng usok ah, at saka yung apoy na nanggaling doon sa loob ay hindi po talaga ano, sobra po ang dilim dahil doon uh, sa buga nung ah, ng apoy at saka ng usok.
Aha. Aha. Hmm.
Kaya po ah, hindi na po maging zero visibility na po doon sa sa fourth floor.
Mm.
Aha.
Kaya na nahirapan din po yung ating mga S R U team.
Oh, ibig sabihin, sir, mas uh, malakas sa mga baga ng mga hold-upper na yun, ha? Kaysa sa mga pulis.
Ah,
At saka, number two, di ba ba mga SWAT, sir, may mga gas mask yan, face mask, sir, ay gas mask para pag mga ganun, laging uh, standard uh, equipment ho nila yan para sa mga ganun, mga usok-usok na yan, eh, uh, kaya nilang uh, ika nga makahinga, breathe, uh, for, for breathing apparatus, sir.
opo, meron po silang ah, gas mask, pero ilang piraso lang po to at ah, yun po naman nagamit din, nagamit.
Oh.
Pero hindi po natin ano kasi nagkagulo po din yung ibang mga residente, nagtakbuhan po dun sa ano.
Nagamit din. Okay.
Uh, yun po ang naging dahilan at uh, nakita po natin yung mga lumalabas na, na mga residente doon.
Mm-hmm.
Ay inuna po rin ng mga SWAT team natin na alalayan kasi po baka lalo rin sila madisgrasya kung hindi po sila tutulungan.
Opo.
So malamang sir, humalo yung ano, humalo na, nagmix na yung ah, mga residente, pati yung mga
Pero
Mm.
hold-upper, at hindi na nga nakita.
Napanood ko rin sa pelikula.
Parang parang pelikula talaga.
ma
Oo.
Eksakto.
maaari pong ganun ang nangyari, sir.
Oh.
Maaari pong ganun ang nangyari dahil po doon sa kapal po.
So, ah, eh, ah, eh, ano, ano po ginawa ng mga bombero?
Ah, actually po, yung bumbero hindi naman po kagad nakarating.
Nako, isa pa yun.
Uh, tumaw uh, ano po naman to, uh, tinawag lang sa kanila and then uh, within fifteen minutes, nandoon na po sila kagad sa area nung
Oho.
Eh, yun ang
tinawag po namin sila.
Oh, hindi kasi paano yung ah, namatay naman dun sa eh, ano, dun sa ah, ibabaw, sa taas, sa ibabaw ng condo, namatay sa sopo siguro, hindi na hindi na nagising, naka-aircon siguro.
problema. Ah, suffocation sa taas. Mm. Sa suffocation. Nako, eh, tapos yung bombero nahuli ang dating.
Tuloy-tuloy. Oho.
Sir, so kung sakali, sakali pong mapatunayan na may paglabag sa S O P po yung mga pulis natin, may kaakibat po ba ang kaparusahan ito? Para kasi nga, tingin ko lang sir ha, parang may pagkukulang yung SWAT natin.
Opo.
Kulang po sa planning bago nila pinasok yung lugar na yon.
Opo.
Eh, when sabi, napaligiran na raw sir, then suddenly, after a few hours, nababalitaan natin, nakatakas sa fire exit. Eh, common sense will tell us, sir, na hindi sila makalabas dun sa sunog. Siyempre, dadaan po sila sa fire exit. Eh, hindi nabantayan yung fire exit. Ayun ang problema ron. Ano po?
Opo, yun po yung tinitignan natin kung nagkaroon po sila ng lapses pagdating po dun sa kanilang trabaho.
Ayun. Mm-hmm. Nako.
Uh, iniisa-isa po natin ngayon yan, uh, kasalukuyan po natin tinitignan.
Oh. So ilan po ba yung miyembro ng SWAT team ng Parañaque Police, sir?
Yung pong ating uh, SWAT team, isang team po yan,
Oo.
Isang team.
uh, walo po yan,
Walo.
Walo.
uh, plus yung meron pa po tayong T M R, yung Tactical Motorized uh, Riders Unit.
Oho. Oho, oho.
Kasama po din yung sa team.
Alright, sir. Eh, nako, eh, actually, sir, eh, medyo nakapanlulumo lang po. Marinig na gano'n, na napaligiran na, pagkatapos nakatakas pa. Eh, well, may mga sinasabi niyo dahilan, kulang po yung equipment nila. Kami po ni Paring Martin, eh, magdo-donate po siguro ng N nine face mask, sir, para mabigyan yung mga polis po natin. Ano po, para sa susunod na may sunog, may magamit sila. But anyway, sir, eh, uh, hindi po katanggap-tanggap, sir, yung nangyari na yun. Talagang mapupulaan po kayo dyan, Colonel. I, I think dapat po magkaroon po kayo ng adjustments pang, pagdating sa mga ganito pagresponde.
Uh,
Ano po, sir?
Opo, opo. Yun po ang inaano namin, titignan namin ngayon. At kung ano po yung mga kakulangan, ay yun po yung dapat siguro
Tama.
Ah, Colonel, ah, panghuling question na lang po, ah, tanong mula sa akin, pare.
ay ano namin, punuan. Opo.
No?
Mm, mm.
Ah, kumusta naman yung investigasyon? Ah, ano na ang ah, update sa inyong investigasyon dun sa dalawang magnanakaw?
Eh, Opo, ito po, nakipag-coordinate na po kami dun sa building management. Pinaano na po namin yung mga C C T V.
Oo.
At the same time, yung pong uh, security guard na nabaril, yung po ay kukunan namin ng statement at saka po yung kasama.
Nako.
Alam,
So yung, yung pa lang po muna ang uh, ano, at saka yung iba pong witnesses.
alam mo, sir, alam mo, sir, sabi ng mga residente, mas mabuti pa raw makipag-coordinate lang kayo sa mga alagang hayop doon kasi yung una, sir, sira yung kanilang fire sprinkler. Pangalawa, sira yung kanilang alarm. Yung C C T V medyo dispalinghago, sir. Mukhang ala kayo makukuha dahil mukhang pinabayaan na ng developer ng C H M I ba yun, itong uh, condo residences na ito, sir. So talagang uh, madami ng reklamo ang mga naninirahan dyan na parang uh, ala na. At saka hindi na po ito una na nanakawan yung lugar na yan. Maraming beses na raw, sir. Kaya, aba eh, kung hingi, makipag, uh, hingi kayo ng tulong sa uh, building official dyan or uh, management, eh baka alaho kayo mahita. Mas maganda kayo na po mismo mag-imbestiga, Colonel Ariel Andrade, sir.
Opo sir, yung pong sa mga sprinkler at saka yung mga fire ano nila doon ay nirefer na po natin sa Bureau of Fire Protection natin dito sa
Aha. Oo.
Hmm, kita mo yan?
ating uh, city. Sila po ang magkakandak po ng separate investigation pagdating po.
Iyon.
Ay, sige po, sir.
Mm, okay.
Sa susunod po, sir, ha? Ah, sana po, pag mga ganito, mahuli po agad natin yung mga bad guys, Colonel Andrade. Ano po?
Opo, opo.
Maraming salamat po sa inyong uh, for, for joining us this morning, Colonel Ariel Andrade, hepe ng Parañaque.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.